Yo, what's up? Good morning mga bro. And uh, ang ride natin ngayon ay dito lang sa Marikina. Mag uh, Marikina loop muna tayo kasi uh, mag-ready tayo para sa ride natin for Saturday. So uh, magka-practice tayo ngayong araw. So dating gawi, uh, yung mga kasama natin nandun sa uh, Ayala Mall, so pupunta natin sila doon. Magpahangin lang muna tayo kasi mahina yung hangin. So tara. So tayo. Yan, dito na tayo sa Ayala Mall. Tingnan natin kung sino nang uh, nandun. Yan, wala pang tao. <laughs> Yan, meron tayong kasama dito. Ayan, si Brad Joel, oh. Yan. Dami rin bikers dito, oh. So, anong oras na ba? six forty-seven. Dalawa pa lang kami dito ni Brad Joel. So, hintayin natin yung iba kung meron pang darating. Pero kung wala na, okay lang. Dalawa na lang kami ni Brad Joel mag uh, ikot-ikot. So, hintay-hintay lang tayong konti. Ayan o, si Brad Joel. <laughs> Kami lang dalawa pa lang. Uh, hinihintay pa namin yung isa namin kasama. Pero alas otso, uh, aalis na rin siya. So, malamang dalawa na lang kami. Pero tingnan natin kung saan tayo makakaikot-ikot. Hinihintay lang namin kasi. So, ayun. Uh, umuwi na si Brad Joel kasi may pasok siya. So, kami na lang dalawa ni, ni Brad Frank. General Ordonez. Ayan, so dito tayo sa General Ordonez. Ah, ikutin lang natin itong General Ordonez. Oh, nakakapanibago kasi dalawa lang kami ni Brad, pero okay lang kasi ah, pampapawis lang naman itong uh, uh, ikot-ikot namin. Unang ahon! Ah.
Tutunog ko na yung mga pyesa na naman. <laughs> Uh, taas din to ah. Taas din. Dito tayo sa East Drive. Malakas. Mataas din pala to. Ngayon, pag may ahon, syempre, meron lusong. Lusong naman tayo. So, hindi muna tayo lalabas ngayon ng Marikina kasi uh, dadalawa lang kami. Tatlo kami kanina, pero dahil may pasok si Brad Joel, so uh, umuwi na siya. Eh, kami na lang dalawa ni Brad Frank ngayon. So, dito lang muna tayo sa loob magpapapawis. Okay? Ahon ulit! Ah, muli natin si Brad Frank. Woo! So, tapos na yung ahon. Siyempre, ganun ulit. Pag may ahon, may lusong. Pero Ordonez pa rin tayo kasi mahaba to eh. Ang labas nito, Bay three. Puregold Bay three. So, pina pinaikutan lang natin yung Ayala. Umikot lang tayo sa Ayala. Pero, ang labas nito is uh, Bay three.
So nakalagpas na tayo ng Bay three. So ito, papunta to ng uh, Meralco naman. So gaya nga ng sabi ko kanina, inikutan lang natin yung Ayala Mall. No? Layo na ni Brad ah. Ayan, yung lumiko na yan, yan yung papuntang Ayala Mall. So naiikutan lang talaga natin. Lapit na tayo sa Meralco. Nawala si Brad Frank. <laughs> Inabutan ako ng ano eh. Inabutan ako ng stoplight. Liko tayo dito. Liko tayo dito. Habol tayo. Nabutan ako ng stoplight, di ako nakago eh. Ang layo niya na pala. <laughs> Habol tayo. Layo eh.
Take two, dito ulit tayo sa sa pataas. Ayan, tamang ensayo tayo dito kasi uh, ito yung maganda na insayuhan dito sa Marikina. Ito sa General Ordonez. Mahabang ahon. Ah! Ah! Umiiyak na. Umiiyak na yung bike ko. Ah! Ahon! Naka-take two na tayo. Oh, sarap ng hangin pag uh, lumulusong. So, ito. Dito na ulit tayo sa Flamingo. Yan. Flamingo.
You know, natatanaw ko na ang Goto Bob. Gutong-guto na ako. Hey bro! Ha? Oh, libre na daw tayo ni bro. <laughs> Ano ako? Mami? Mami ka? Oo. So, ayan, bibili lang tayong tinapay pang partner sa mami.
So, ito, may pang-partner na tayo sa mami. Malapit lang naman yung ano dito eh, bakery. Kaya nilakad ko na lang.
Ayos.
<laughs> So yun na nga, yung pinaka the best part dito sa ating uh, pagbabike eh, after ng mga ahon, merong lamon.
Sa lakas ng ahon, lakas ng lamon.
<laughs> Kung merong ahon daw, may lamon.
May lamon.
<laughs> So kakain muna kami. So,
One hour later.
may pa isa. <laughs> May mga pusa dito. Ayun.